Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may labas ng Paco Church. Simbahan ng Paco. Yan, ang gandang simbahan din to, Paco Church. Papasukin natin yung loob. Yan, pinapakita ko lang muna yung labas ng Paco Church. Yan, Paco Church. Simbahan ng Quiapo. Simbahan ng Paco. Yan. Hindi makita, mapuno. Natatakpan ng puno. Yan. Yan, yan yung Paco Church. Mamaya lalapit tayo. Historical din itong simbahan na to eh. Paco Church. Katabi siya ng Paco Catholic School. Ito yung Paco Catholic School. Yan. Ito yung simbahan ng ano, Paco mismo. Paco Church mismo. Ito mismo yung kumbento ng Paco. Paco Church. Pero under renovation ng harap. Ginagawa. Di yata pwede pumasok, sa gilid lang. Try natin pumasok ha. Para makita natin yung loob. Wala, di yata pwede. Di pwede sa gilid, no? Wala, nakasara eh. Di pwede pumasok. Ginagawa. Uncle! Uncle, bawal yan! Uncle, sarado! Pumasok lang eh. Pinipicturean ko lang itong labas eh. Ito yung sarado yung simbahan. Sarado yung loob ng simbahan, di pwede pumasok. May ginagawa. Ito lang tayo sa labas. Sa labas lang pwedeng picturean. Kasi ginagawa, under renovation siya. Under renovation pala. Sa labas lang tayo. Yan, yan yung simbahan ng eh, Paco. Paco Church, kakabsat, mga bunsoy yan. Upload videos lang po. You know? Ganda pa naman yung simbahan. Sayang, sayang, di tayo nakapasok sa loob. Punta na tayo sa ano? Intramuros muna siguro tayo, tapos Esplanade. Sa Esplanade, diba? Esplanade. Diyan na muna tayo sa Esplanade. Yan. Lipat na tayo sa Esplanade.
Ganda, diba? Yan, upload videos lang kakabsat mga bunsoy ha. Yan. Ganito mga kino-content dapat natin. Tigil muna tayo sa politika. Walang mangyayari sa politika, away-away lang. Diba? Kayo-kayo mga vlogger, nag-aaway-away. Ayoko ng ganun. Basta ako, ayoko ng away. Mm-hmm. Bahala sila, bahala, bahala sila yung mga gusto dyan. Nag-aawa, masyadong apektado, okay lang. Basta ako, solid B B M ako. Pero ayoko lang ng gulo. Respeto lang. Nirerespeto ko yung opinion ng, nirerespeto ko yung opinion nila kasi syempre, yun naman ang ano nila. Yun naman ang gusto nila. Respetuhan lang para walang gulo, di ba? Tayo-tayo pa ba mga vlogger mag-aaway? Politika lang yan. Politika lang yan. Basta sa akin, ganito muna mga content na gusto ko rin, mga lugar-lugar, pagkain, lugar, para wala nang gulo. Mas madalas na ako magaganito ng content. Mga pagkain, saka lugar na lang. Gulo lang eh, gulo lang pag politika, di ba? Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Basta nakasupport lang tayo kay Apo B B M, yun lang yun. Yun lang yun. Wala namang, wala namang kayo maano kay Kabsat Macoy, talagang loyalistang solid to. Dalawang beses na nga natanggal yung channel ko dahil sa pagtatanggol ko kay Apo B B M eh. Yun ang, yun na ang tandaan ng isa dyan. May isa kasi dyan, naninira. Ano, neutral vlogger daw ako, diba? Kalokohan. Neutral vlogger, minura ko na nga si Basti eh. Minura ko na nga si Tatay Digong eh, di ba? Si Pulong, minura ko na nga eh. Di ba? Hindi siya neutral, ayaw ko lang ng gulo, ayaw ko lang ng away, di ba? Minsan naman tayo nagsama-sama, di ba? Ngayon lang daw nagkawatak-watak dahil nga itong, itong sitwasyon ngayon. Pero sa akin, baliwala yan. Baliwala. Malaki rin na itulong sa akin ng mga Manila, Manila vloggers na yan, yan. Sila Kabsat Daddy D. Ang daming tinulong sa akin yan. Ang daming tinuro sa akin yan. Kaya wala. Yung gulo-gulo na yan, sa inyo na lang yan. Bahala kayo. Basta ako, ayoko ng gulo. Solid B B M ako, solid loyalista ako. Pero hindi to the point na grabe naman na pati mga pati mga ibang vlogger na kasama natin nun, aawayin ninyo. Mali na yun, mali talaga.
'Di ba? Opinion nila yun, eh, respetuhin natin, 'di ba? Kaya basta wag lang nilang mumurahin yung presidente natin, 'di ba? Ganun lang yun. Kung mga nagsu-survey-survey lang naman, okey lang yun. Bayaan niyo sila mag-survey, 'di ba? Ganun lang naman yan. Yan, yan sila Bisdak sila Bisdak Kabayo, yan, yan sila Bayot Bay, yan sila Badong, yan ang kalabanin natin, yan ang mga kalaban natin. Pero yung mga kasama natin mga Manila vloggers, yung mga kasama niyo yung Manila vloggers, okey lang. Ako nga bag ako ako wala nga akong ano diyan kasi nasa Baguio ako, 'di ba? Kayo-kayo dito, 'di ba? Eh, nagkakagulo na, 'di ba? Sa sa'kin wala akong ano diyan, ito mga content ko na lang mas maganda pa. Para walang gulo, ganito na lang yung content natin. Yeah. Ito mga lugar, lumang simbahan, luma lumang mga bahay, mga pagkain, gano'n na lang. Para wala pang gulo. Travel travel saka food, 'di ba? Hahaluan natin konti politika rin. Ito yung Paco Church, ah, pupunta na tayo sa Esplanade. Lilipat na tayo doon sa Esplanade. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy, lilipat na tayo doon sa kabila. Is doon sa bagong atraksyon. Esplanade, sa Esplanade. Bye-bye. Salamat kakabsat, mga bunsoy.